Kung dumaranas ka ng mga hamon, ang panalangin ito ay idinisenyo para sa iyo. At hindi walang dahilan kung bakit ka nakarating dito. Tumayo ka at makikita mo ang katuparan ng aking pangako, mahal ko. Maging handa, dahil may hindi pangkaraniwang bagay na mangyayari sa iyong buhay. Hindi ka nag-iisa, kasama mo ako, ginagabayan ka patungo sa iyong banal na layunin. Ngayon sa hinaharap ay isang panahon ng masaganang kagalakan at mga pagpapala. Tanggapin ang mga salitang ito ng may pananampalataya at ihanda ang iyong sarili, dahil maraming gawain ang naghihintay sa iyo. Nag-uumapaw ang kagalakan ko kapag nakikita ko ang iyong sigasig, ang iyong pagtitiwala. Dapat kang maging matapang at masipag. Ayokong panghinaan ka ng loob, sinusubukan mong magbago sa pamamagitan ng sarili mong pagsisikap na imposible sa akin ng tao. Dakilang himala ang magaganap para sa iyo at sa iyong pamilya. Tandaan, hindi ito sa pamamagitan ng aking kapangyarihan, ngunit sa pamamagitan ng aking, ito ang aking kapangyarihan na magdadala ng mga himala na gusto mong makita sa iyong pamilya, sa iyong pananalapi, sa iyong kalusugan at sa iyong buhay. Tulad ng alam mo ang lahat, posible na kumilos sa aking oras at ayon sa aking kalooban, maraming bagay na kailangan mo ng madalian, at kung saan ikaw ay nagdarasal. Ibinibigay ko ang lahat ng aking tiwala sa iyo, dahil ikaw ang lubos na nakakakilala sa akin. Alam mo kung kailan madilim ang isip ko, at kapag nalubog ako sa kalungkutan. Alam mo ang bawat pagpatak ng luha ko, bawat gabing walang tulog na kinakaharap ko. Ngayon, sumisigaw ako para sa iyong tulong, dahil kung wala kayo ay wala akong magawa. Minsan, nangingibabaw sa akin ang takot, minsan pakiramdam ko ay masyadong mahina. Alam kong hindi ko kayang harapin ito ng mag-isa. Kailangan kita, aking Panginoon. Ama sa langit, mapagpakumbabang lumalapit ako sa iyo sa mahirap na sitwasyong ito. Ikaw ang aking kanlungan, ang aking kuta, ang aking tulong sa oras ng kagipitan. Hawakan mo ng mahigpit ang aking kamay at huwag mo akong hayaang mahulog. Ang madilim na gabi ng kalungkutan at kaabahan ay napapawi. Ang linggong ito ay may kapanapanabik na paglalakbay, puno ng mga pambihirang sandali, mula Lunes hanggang Linggo. Maghanda upang masaksihan ang mga himala na namumulaklak sa bawat lugar ng iyong buhay.
Laging tandaan, ako ay nasa iyong tabi, pinoprotektahan ka sa bawat hakbang ng daan, at patuloy akong magbubuhos ng mga pagpapala sa iyo. Ang iyong mga luha ay malapit ng maging maningning na mga ngiti, ang iyong mga pasakit sa malalim na kagalingan, at ang iyong mga laban ay magiging mga kwento ng tagumpay at tagumpay. Huwag mong kwestiyonin ang aking kakayahan na magbigay para sa iyo, dahil ako ang pinagmumulan ng lahat ng kayamanan at kasaganaan sa sansinukob. Umupo upang makipag-usap sa akin, ipahayag ang iyong mga iniisip, ang mga plano sa iyong puso at ang iyong mga damdamin sa iyong sariling mga salita. Gusto kong makipag-ugnayan sa iyo at tiyakin sa iyo na palagi akong nakikinig, palaging nakikinig. Ang pagpapahayag ng iyong nararamdaman ay nagpapagana sa iyong pananampalataya, at mula doon ang mga himala ay nagsimulang magbukas. Ang pakikipag-usap sa akin ay ang pinakamahusay na benepisyo. Pinapagaling ang iyong kaluluwa at pinapakalma ang iyong isip. Magtiwala ka sa akin dahil ako ang iyong makalangit na ama. Mangyaring huwag mag-atubiling makipag-usap sa akin at ibahagi ang iyong mga pangangailangan dahil gusto ko ring makita at maramdaman mo na isang malapit na kaibigan. Nagtataglay sila ng lakas upang mapagtagumpayan ang bawat labanan, talunin ang bawat kaaway, labanan ang bawat tukso. Ikaw ang aking minamahal na anak, aking mahal na anak, at ang aking mga salita ay umaalingawngaw sa iyong mga isipan na nakaukit sa iyong puso. Ito ang aking mga anak na nakatuon sa paninirahan sa aking presensya, sa pagsunod sa landas na ito ng matatag, ng walang pag-aalinlangan, nang hindi tumitingin sa kaliwa o sa kanan. Binubuksan ko ng husto ang mga pintuan ng langit sa mga taong lubos na nag-alay ng kanilang sarili sa akin, na nagmamahal sa akin ng buong puso at isip. Hindi mo malilimutan ang mga salitang ito. Pakinggan ang aking minamahal na anak, aking minamahal na anak, pakinggan kung ano ang malumanay na ibinubulong ng aking espiritu sa iyong tainga. Tandaan, anuman ang problemang kinakaharap mo, nandito ako para tulungan ka. Mahal na mahal kita at tuwing umaga ay sabik akong naghihintay na magising ka at sabihin sa akin sa iyong mga iniisip na kailangan mo ako at mahal mo ako. Ano man ang hilingin mong pagpalain ka ng mabilis, sasagutin kita at ipapadala sa iyo na nababalot ng aking pag-ibig. Ang iyong mga salita ng pag-ibig ay sumisikat tulad ng araw sa umaga sa aking trono, pinupuno ang iyong buhay, ang iyong pamilya, ang iyong tahanan ng aking mapagmahal na pag-ibig. Nagtitiwala ako na kaya kong manalo sa laban na ito at lalabas akong matagumpay dahil ang Panginoon ang lumalaban para sa akin.
Nagtitiwala ako sa pangako ng Diyos na hindi niya ako pababayaan at laging mauuna sa akin. Ipinagkatiwala ko ang mahirap na sitwasyong ito sa iyong banal na presensya. Ngayon hinihiling ko ang lahat ng kailangan ko, buong puso kong naniniwalang matatanggap ko ito. Isulat sa mga komento ng buong pagtitiwala sa Diyos. O makapangyarihang Ama, ang aking kapangyarihan ay nagmumula sa iyo, kahit na ako ay nasaktan. Kailangan ko ang iyong buong tulong. Nagpapahinga ako sa iyong biyaya, gaano man kahirap ang sitwasyon. Bigyan mo ako ng pagtitiwala na ipahayag, bagaman lumakad ako sa libis ng lilim ng kamatayan, hindi ako matatakot, sapagkat ikaw ay kasama ko. Ang iyong presensya at ang iyong patnubay ay umaaliw sa akin. Naway pagnilayan ng puso ko ang iyong salita araw-araw. Panginoong Hesukristo, aking tagapagligtas, hinihiling ko ang iyong karunungan at tulong sa mapanghamong panahong ito. Punasan mo ang luha ko. Kung pinanghahawakan niyo ng mahigpit ang aking mga salita, at isinasabuhay ang aking mga utos, walang sinuman ang makakapagpahiya sa inyong mga kaaway ay aatras kapag nakita nila kung paano ko sila pinrotektahan. Itaboy ang takot at harapin ang iyong mga hamon ng buong tapang. Alam kong dumaranas ka ng mahihirap na panahon at narinig kong umiiyak ka ng tahimik na nagsasabi sa akin na pagod ka na at nawawalan ka na ng gana na magpatuloy. Piliing hanapin ako, magtiwala sa akin at manatiling matatag sa iyong mga desisyon. Sundin mo ako at sundin mo ako. Hindi naman ganoon kahirap at hindi ka mabibigo. Ipinapangako ko na ang pagsunod sa akin ay magdadala sa iyo ng kapayapaan. Ang iyong pananampalataya ay magbubunga ng pasensya at katahimikan. Kung naririnig mo ang mga salitang ito, alamin na nasa bingit ka ng isang paglalakbay na puno ng kasaganaan at walang katapusang pagmamahal. Maging handa para sa isang shower ng pinansyal na kasaganaan, malusog na kalusugan, at tagumpay sa lahat ng mga lugar ng iyong buhay. Ang mga alalahanin, stress at walang tulog na gabi ay malapit nang maging isang malayong alaala. Ito ang panahon ng mga himala at pagpapala na dumarating lalo na para sa iyo. Sumulong ng may kumpiyansa, alam na mahal at inaalagaan kita. Bago mo makita ang mga pagbabago at mga himala na mangyari, panatilihin ang pananampalataya, pag-asa at tiyaga, dahil ako ay nasa iyong tabi, gumagabay sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay. Maniwala ka sa akin, mahal kong anak, na nagtatrabaho ako sa likod ng mga eksena, naghahanda ng mga solusyon at pagkakataon na lalampas sa iyong mga inaasahan.
Ang mga pagbabago at himala ay maaaring mangyari anumang oras, hangga't hindi ka susuko. Sumulat sa mga komento ngayon. Handa akong sumikat kung maniniwala ka sa mga salita ko ngayon. Ang lahat ng iyong mga alalahanin at takot ay mapawi sa pamamagitan ng kapangyarihan ng aking pag-ibig. Ako ang makapangyarihang Diyos, may kakayahang gumawa ng mga dakilang bagay, at narito ako upang gabayan ka sa panahong ito ng pagbabago at pagbabago. Ang paggaling ay patungo sa iyong katawan, ang tunay na pag-ibig ay naghihintay sa iyo, at ang kasaganaan ay dadaloy sa iyong pamilya. Sa pag-iyak mo ng desperado, binubuksan ko ang mga pintuan ng puso ko sa iyo. Kapag nakikita kita, nakaluhod, ang aking mga mata ay nagmumuni-muni ng may lambing, ang aking biyaya ay pumapalibot sa iyo. Ikaw ay may pribilehiyo, habang ang iba ay maaaring naninirahan sa pagkabalisa, mayroon kang kapayapaan at katahimikan. Kaya naman gusto kong magtiwala ka sa mga pangako ko, at maniwala ka na lahat ng ginagawa ko ay para sa ikabubuti mo. Palagi mo akong kasama. Ang kaalamang ito ay dapat magdulot sa iyo ng malaking kagalakan. Kapag tinawag mo ako, nandito ako. Manatiling matatag sa iyong pananampalataya, magtiwala ka sa akin, at masasaksihan mo ang mga hindi kapani-paniwalang bagay na nangyayari sa iyong buhay. Ito ay simula pa lamang ng isang kahangahangang paglalakbay na malapit nang maganap sa iyong mga mata. Humanda sa buhay na lampas sa iyong pinakamaligaw na inaasahan, panatilihing bukas ang iyong puso upang matanggap ang mga biyayang darating sa iyo. Napapaligiran sa aking harapan at puspos ng aking banal na espiritu, hinding-hindi kita pababayaan o pababayaan. Maging handa. Habang ang iba ay nilalamon ng takot, makikita mo ang mga dakilang himala. Ang mga trompeta ay tumutunog, ang iyong pagpapalaya ay malapit na, ngunit ngayon manalangin, maniwala, magsikap, mabuhay, magtiwala sa aking salita. Walang imposible sa akin. Mahal kita, sabihin mong mahal mo ako. Natutuwa akong marinig mula sa iyo. Ang aking pag-ibig ay nagpapagaling sa iyo, nagpapakalma sa iyo, humahawak sa iyo, gumagabay sa iyo, at nag-aangat sa iyo. Kasama mo ako sa bawat hakbang mo, anak. Panatilihing hindi matitinag ang iyong pananampalataya, at matapang ang iyong puso sa panahong ito. Patuloy na manalig sa akin, magtiwala sa aking pangako, at maniwala na sa kabila ng mga paghihirap, ang tagumpay ay nasa iyong pintuan.
Alamin na mas malapit ako kaysa sa iniisip mo. Maaaring umungol ang kalaban, ngunit mas malakas ang aking pag-ibig. Huwag mong hayaang hadlangan ka ng mga pag-atake ng kalaban sa aking mga plano para sa iyo. Ang aking mga plano para sa iyo ay para sa kaunlaran at hindi para sa kasamaan. Habang sumusulong ka sa paglalakbay na ito, huwag mong kalimutan ang pagmamahal ko sa iyo. Ako ang iyong gabay, iyong tagapagtanggol at iyong pinakadakilang tagapagtanggol. Patuloy kitang pagpapalain at poprotektahan sa lahat ng oras. Kaya, huminga ng malalim, panatilihing hindi matitinag ang iyong pananampalataya, at maging handa na masaksihan ang pambihirang pangyayari sa iyong buhay. Darating ang mga magagandang bagay para sa iyo, mahal kong kaibigan. Magtiwala lang, maniwala at tanggapin ang mga biyayang ibinibigay sa iyo ngayon. Tumingin ka sa paligid mo, pahalagahan mo lahat ng blessings na binibigay ko sa iyo. Ingatan mo sila, sa'yo sila. Kung gusto mong umasenso at umangat sa mas magandang antas, dapat maniwala ka sa akin kapag sinabi kong mahal kita at gusto kitang punan ng pagmamahal ko. Tanggapin mo ito, huwag kang magdahilan, huwag mo akong bigyan ng listahan ng iyong mga pagkakamali o magtago sa likod nito. Pinili kita para pagpalain ka dahil sa paggawa nito ay pinili kong mahalin ka at iyon ang ginagawa ko. Hindi ako naglalaro sa iyong damdamin o nag-aalok ng mga walang laman na pangako. Buksan mo ang iyong mga mata at tingnan mo, ako nga. Paglalagay sa harap mo ng isa. Regalo mula sa Sansinukob, aking pag-ibig, aking kapatawaran, aking biyaya at aking kaligtasan. Sabihin mo sa akin na naniniwala ka sa akin, na tinatanggap mo ako, na ibinibigay mo sa akin ang iyong buhay at na binuksan mo ang iyong puso sa akin. Magandang kalusugan at tagumpay ang naghihintay sa iyo. Ang mga alalahanin ng stress, pagkabigo, at mga gabing walang tulog na sumasalot sa iyo ay malapit nang maging isang malayong alaala. Habang gumagaling ang iyong katawan, mahahanap ka ng tunay na pag-ibig at unlad ang iyong pamilya sa pananalapi. Ang lahat ng iyong mga alalahanin at takot ay mapapalitan ng kagalakan at kapayapaan. Ako ang makapangyarihang Diyos ng Celestial Army at ang Supreme Realm na may kakayahang gumawa ng mga dakilang gawa. Magtiwala ka sa akin at masasaksihan mo ang mga kamanghamanghang bagay na nangyayari sa iyong buhay.
Ako, ang kataas-taasang manggagamot, ay nag-aalay ng aking mga pagpapala sa iyo, handang pagpalain ka ng sagana. Buksan ang iyong puso at tanggapin ang banal na regalong ito. Para tanggapin ito, i-type ang pitong daan at pitumpu't pito sa mga komento. Ngayon, pinagtitibay ko na walang anumang bagay na nagbabanta sa iyong kalusugan, oras, pananalapi o pamilya ay magtatagumpay. Laging tandaan, ako ang iyong Diyos, na nangangalaga sa iyo araw-araw, mula sa iyong pagsilang. Ako ay naroroon sa bawat yugto ng iyong pag-iral. Ikaw ay umuusbong mula sa isang panahon ng pang-aapi at pagkapagod tungo sa isang panahon ng kasaganaan at kasiyahan. Ang iyong kwento ng buhay ay nasa bingit ng pagbabago, puno ng swerte at mga pagkakataon. Nangangako ang Diyos na ibabalik ang bawat nasirang bahagi mo at bibigyan ka ng kumpletong kagalingan, kapwa pisikal at emosyonal. Ang mga pagpapala, pagpapagaling, pag-ibig, mga bagong pagkakataon, at mga pabor ay darating bilang sagot sa iyong mga panalangin. Hindi mahalaga kung ano ang plano ng iyong mga kaaway laban sa iyo, basta't ang Panginoon mong Diyos ay nasa iyong tabi, pinoprotektahan at ginagabayan ka. Kung gusto mong angkinin ang mga pagpapalang ito sa pangalan ni Jesus, i-type ang walong daan at walumpu't walo sa mga komento ngayon din. Sinasabi ng Diyos na siya ay nakatuon sa pagbabago ng iyong buhay sa pamamagitan ng paggawa ng mga himala na higit sa pang-unawa ng tao. Laging tandaan, ang aking mahal na anak na si Jesus ang bukal ng masaganang buhay. Ang mga naghahanap sa Kanya nang may bukas na puso ay hindi na mauuhaw o magugutom muli, kahit na sa panahon ng kakapusan. Sa panahon ng kahirapan sa pananalapi, panatilihin ang iyong pananampalataya sa akin. May kapangyarihan akong gawing kasaganaan ang iyong kakapusan, at ang iyong mga laban ay maging tagumpay. Ako ang makapangyarihang Diyos, ang lumikha ng lahat. Ang gantimpala para sa mga sumusunod sa akin ay ginagarantiyahan na walang hanggang tagumpay. Ang iyong bahagi ay ibigay sa akin ang iyong puso, pananampalataya at katapatan. Hinihiling ko sa iyo na gawin ito ngayon. Itaas ang iyong mga kamay kung kaya mo, o ipikit ang iyong mga mata at maglaan ng kaunting oras upang mag-alay ng taos-pusong pasasalamat. Bumuo ng isang listahan ng iyong mga pagpapala, na kasalukuyan at inaasahan, kasama na ang maliliit na bagay na nagbibigay sa iyo ng kapangyarihan at layunin. Ang aking mga pagpapala ay darating sa iyo, at ang mga naghahangad na saktan ka ay tatakas.
Tatamasahin mo ang hindi mabilang na mga pagpapala, isang maayos na pamilya, at haharapin ang bawat hamon ng sama-sama. Dahil sa kanyang katarungan, hindi hahayaan ng Diyos na manaig ang masama sa mga matuwid. Magtiwala sa Kanya, at i-type ang limang daan at limampu't lima sa mga komento para matanggap. Ipinahayag ng Panginoon na bago matapos ang linggong ito, biyayaan ka ng masaganang pag-ibig, kasaganaan, at kalusugan na maghahatid ng hindi maipaliwanag na kagalakan. Siya ay may maraming pagpapala na nakalaan para sa iyo at sa iyong pamilya. Ipapanumbalik at pagagalingin nila ang lahat ng bahagi ng iyong buhay kung saan ka nagdurusa, ibibigay ang lahat ng kailangan mo para sa isang masaya at masaganang buhay, mula sa iyong pananalapi at trabaho hanggang sa iyong kalusugan at mga relasyon. Laging tandaan na siya ay isang Diyos ng mga himala. Sa mga sandali ng matinding panghihina ng loob, maaari siyang mamagitan at magpadala ng isang himalang may kakayahang magpanibago sa iyong pag-asa. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, lumikha ng langit at lupa, at kay Hesukristo, ang kanyang bugtong na anak, ang aming Panginoon, na ipinaglihi sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Banal na Espiritu, ipinanganak ng Birheng Maria, nagdusa sa ilalim ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, patay at inilibing, bumaba sa mansyon ng mga patay, nabuhay siyang muli sa ikatlong araw, umakyat sa langit, ay nakaupo sa kanang kamay ng Diyos na makapangyarihang Ama, kung saan siya darating upang hatulan ang mga buhay at ang mga patay. Sumasampalataya ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katoliko, sa pakikiisa ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa muling pagkabuhay ng laman, sa buhay na walang hanggan. Amen. At tandaan,